Namumroblema ako. Hanggang ngayon yung ATM naka-hold pa rin. Hindi ko magamit. Namumroblema ako sa pera hanggang ngayon. Kaya huwag mo akong pilosopahin, ha?
So kasalanan ko kung namumroblema ka sa pera. Eh kagagawan mo din yan, kuya eh. Kakaskater mo, kakasugal mo, ayan, nagkalubog-lubog ka na sa utang, pati card mo nakasangla. Tapos ako ngayon ang bubisitin mo dahil dyan? Pakaano mo? Oh my God. Oh my God.
Eh, talo na naman.
Ay! Ay!
Hala, ano to? Napano ka? Nangyari sa'yo?
Ano naman kuya, napaka-killjoy.
Tigilan mo yan, ha? Itong natatalo ko sa scatter.
Maglaro ka na nga lang dyan. Eh, kachat ko si Ben dyan. Yung nanliligaw sa akin. And, balak ko siya ipakilala sa'yo one of these days.
Nako, Arriane. Tigil-tigilan mo ko sa mga ganyan mo, ha? Huwag mo nang pasakitin yung sarili mo. Mapupunta din yan sa wala. Tandaan mo.
Ito naman si kuya, napaka-killjoy. Parang hindi ka naman dumaan sa pagkabata. Kuya, gusto ko rin kasi maranasan ulit yung kinikilig. Alam mo yung feeling ko iihi ako sa kilig. Yung may nagpapasaya sa akin, di ba? Parang hindi mo naman pinagdaanan yan.
Killjoy, tigil-tigilan mo. Gurang ka na, Arriane!
Eh di wow. Ang ganda na napanood natin, no? Nakakakilig.
<laughs> Mabuti naman at nagustuhan mo yung palabas.
Oo naman, nag-enjoy ako. Basta kasama ka.
Paano yan eh? Andito na bahay mo.
Ayaw mo bang sumama sa loob para mapakilala kita kay kuya? Saglit lang naman.
Sige. Wala naman akong gagawin eh.
Tara.
Siya maaga pa.
Okay naman pala eh.
Tara.
Tara, halika. Pasok tayo.
Sige.
Kuya! Kuya.
Oh.
Busy-busy ka na naman ah. Nasa scatter ka na naman, kuya.
Tatalo nga eh.
Wala ka nang ginawa kundi nakatutok ka dyan sa scatter the whole day. Ano ba yan? Kuya, papakilala ko sa'yo. Uy, kuya.
Oh!
Papakilala kita sa manliligaw ko.
Ah, bro. Benjan nga pala.
Ano?
Kuya, si Benjan po.
Ano ulit? Benjan? Eh mukhang napanood ko na to sa TheRevival eh.
Benjan.
Hindi ko gusto hilatsa yan eh. Arriane! Patalo ako eh. Sumunod ka sa akin sa kusina. Usap tayo saglit. Ikaw ah. Una sa lahat, ayoko kay Benjan. Mukha namang walang pera eh. Wala na nga tayong makain, nagdagdag pa ng palamunin dito.
Grabe ka, kuya, sa tao. Ikaw napaka-judgmental mo, no? Unang-una, first time mo palang na-meet yung tao. Hindi mo pa nga kilala personally. Pero makapagsalita ka, grabe ka.
Wala ka bang utak? Wala ka bang taste? Nakita mo ba yung itsura? Mukhang walang matinong gagawin.
Unang-una, kuya, wala akong COVID. May panlasa ako. Ikalawa, may utak ako, napunta nga lang sa boobs. Tsaka, bakit mo ba hinuhusgahan yung tao? At saka, ba't mo ba pinakikialaman kung sinong gugustuhin ko? Palibasa ikaw, wala ka na bang ibang gawin kundi puro kasugal.
Pumupuro ka na ha. Hindi ka nakikinig. Tandaan mo, mas matanda ako sa'yo. Sinasabi ko lang yung nakakabuti sa'yo. Nakita mo ba? Ha? Alam mo, papala natin dun. Hindi mo kasi alam eh. Ha?
Mapapala, kuya. Paano kasi? Lulong ka sa scatter. Scatter, scatter here, scatter stack. Puro ka scatter, kuya. Wala ka na ibang gustong gawin kundi mag-scatter na mag-scatter. Tingnan mo. Asa na pupunta yung pera mo? Diyan sa sugal mo, diyan sa bisyo mo. Kaya minamalas-malas ka dahil diyan sa bisyo mong yan.
Arriane, makinig ka. Nakita mo na nga eh. Namumroblema ako. Hanggang ngayon yung ATM naka-hold pa rin. Hindi ko magamit. Namumroblema ako sa pera hanggang ngayon. Kaya huwag mo akong pilosopahin ha.
So kasalanan ko kung namumroblema ka sa pera. Ikagagawan mo din yan, kuya eh. Kakaskater mo, kakasugal mo, ayan, nagkalubog-lubog ka na sa utang, pati card mo nakasangla. Tapos ako ngayon ang bubisitin mo dahil dyan, pakaano mo? Kahit kailan talaga napakawalang kwenta mong kapatid.
Oh! Alam mo namang away magkapatid to eh. Huwag kang makikialam ha.
Ano to? Bakit nasa iyo to?
Actually, Jake, sa akin ka nagkakautang. Kasi ako may-ari ng kumpanya na inutangan mo. Nakita ko yung pangalan mo, tsaka apelyido. Magka-apelyido kayo ni Arriane. So tinanong ko si Arriane, magkapatid pala kayo. Don't worry bro, ako nang bahala sa utang mo.
O, di ba sabi ko sa'yo, kuya, mabuti siyang tao. Kaya ikaw napaka-judgmental mo.
Benjohn, humingi nga pala ako ng pasensya. Nagkamali ako. Mali ang pagkakilala ko sa'yo. Kaya, pwede ba humingi ng sorry?
Bro, walang anuman yun. Eh, hindi naman nakukuha sa pera ang respeto eh. Ang sa akin lang, magkaayos tayo lahat.
Welcome to the family, Benjohn. Tara, pagluto mo na.
Sige, kuya.
Magluto ka na.